Hi love! It's me, Rechelle! Ay pagkahaba naman ay! Magpapahinga na nga sana ako ng mga oras na yan kasi katatapos ko lang maglaba. Kaso meron daw naiinitan na isang tao at talagang dinamay pa ako. Ito na nga at sinundo pa niya ako. Sana all special yarn. Well, bago tayo magbiyahe, kailangan muna natin ng safety first. Kailangan natin mag-helmet. Pero hindi tayo makakasuot ng helmet kapag wala na nagsusuot. Kaya dapat may jowa ka talaga. Oh my God! Charis lang, kaartehan lang yun mga beb. Nagbabiyahe na nga kami ng mga oras na yan at Google Map lang talaga yung gamit namin. Kasi hindi naman namin kabisado ang mga daan dito. Kaya naman for the Google Map na lang. Kaso nga lang, naligaw na kami kung saan saan na kami nag-ikot. Kaya naghanap muna kami ng piso wifi. Buti na lang may nadaanan kami dito. At ayan na nga, for the search na nga yan. Kasi nga nawala ng internet. Wala talaga palang load. Tingnan nyo naman, alas dos na talaga ng hapon. Grabe, hindi na namin masusulit yung paliguan na pupuntahan namin. Fast forward, after nga namin maligaw ng paulit-ulit at ito na, natagpuan na namin. Grabe na nga ang init. Pati ulo ko umiinit na sa sobrang tagal. Charis lang, ang arte no, ang kas na nga lang, ang dami pang reklamo. At eto na nga, andito na po kami. Bali, ang nangyari nga pala dyan, pinahinto na kami ng tour guide. Akala ko nga niya ay may violation na kami o bawal pumasok. Ang pala, dito na po nag-i-inquire para makapunta dun sa Bukal Falls, dito lang sa Majayjay, Laguna. Siya na nga lang pala ang nakipag-usap dyan at ako'y tamang taga-video laang.
Required po din namin ang life vest for your safety po ng pag-swimming dahil ang main falls po, ang lalim ay sixteen feet, hindi na po main, and nine feet po yung side and side po. Ang entrance fee po ay thirty pesos per head po, ano, and then po tour guide po is three hundred.
Naku, naku, ito nga eh, may bayarin na naman eh. Tingnan nyo naman, napatingin pa nga sa akin. Eh, siya yung nagyaya, nagtanong pa talaga sa akin kung okay lang. Malamang bayaran mo yan kasi yayayain mo ako eh, tulog na sana ako eh. At yun na nga, pumirma na talaga siya, kaya tunay na talaga na matutuloy kami sa Bukal Falls. Kasi kung hindi, magwawala talaga ako dito. Charis, joke lang yun. Syempre, kahit may bayad, for the go na yan kasi bihira lang naman yan mangyari kasi nga, puro busy sa work. And then, kasama na po namin yung tour guide. Ha, natatawa ako kasi first time ko doon na magkaroon ng tour guide na maranasan yung ganitong moment ba. After one year, andito na nga pala kami. Uy, grabe, one year talaga. Charis, mga ano lang siya, mga ilang minuto lang siya simula dun sa Barangay Hall hanggang dito sa Bukal Falls. O siya, tara, lakad-lakad tayo, sabay-sabay nating tunghayan ang ganda ng Bukal Falls. Bali, tinanong ko na nga agad dyan si kuya kung gaano ba kalayo yung lalakadin namin. Sabi niya mga fifteen minutes lang naman daw.
So, medyo malapit-lapit na, pero yung lalakarin, di ko alam. Parang bundok talaga to. Malamang nasa falls nga, di ba? Sa falls tayo pupunta. Ano ba naman to? Ang gulo-gulo rin kausap, no? Sobrang excited na ako kasi first time ko to. Nung kasi mga bata kami, naliligo lang kami nun ay sa sapa, sa ilog. Pero yung sa falls falls na yan, ang mga sinasabi na naliguan na ng iba, kung sino-sino pa man dyan, hindi ko pa talaga to nararanasan. Kaya naman, salamat sa pagyaya. <laughs> Buti na lang talaga nainitan ka dahil kung hindi, baka tulog na ako sa mga oras na to. Tingnan nyo naman sa sobrang excited ko, hindi ko alam na ganito pala yung lalakadin. Grabe, pababa talaga siya. Parang ayaw ko na talagang tumuloy, pero for the go, andito na tayo. Experience din to. Si kuya kasi hindi sinabi na ganito pala yung lalakadan. Di sana hindi na kami tumuloy. Hala, ang arte. Akala mo naman talaga ilang dekada ang lalakadin. Ano? Siyempre, fast forward, dali-dali na kasi baka tayo gabihin na dito. Kailangan natin magmadali for the go! Ilaban na natin to kasi andito na rin naman tayo. Ang sabi nga sa amin ng tour guide, si kuya, bakit daw hapon na? Ang sabi ko naman, wala po talaga kasi kaming plano na maganito. Kasi nga, biglaan lang talaga. Tapos Google Map lang yung gamit namin. Tapos nakikita nyo ba yan guys, yung iba pauwi na tapos pagod na pagod talaga sila kasi paahon na sila eh. Kami pababa pa lang.
Parang ayaw. Iwan niyo na lang ako.
Sakit sa tuhod. Mas masakit sa tuhod ito pagbalik.
O, di ba guys, narinig nyo ba yun? Yung isa doon nagpapaiwan na kasi nga pagod na pagod na talaga. Ang tirik kasi nito. Tapos, ang matindi nito, pati yung nagyaya sa akin, masakit na daw ang tuhod. <laughs> Deserve mo yan. Akit-akit ka eh, dinamay mo pa ako. Well, sa haba ng paglalakbay, andito na kami. Nakikita ko na yung mga batuan. Aba, meron pa pala ditong tulay. Pero iisa lang naman. Di ba nga tulay, dapat dalawa kasi to. Haha, eh, may joke yun. Tumawa ka, bugti ang kita eh, di ka tatawa. Grabe guys, basang-basa talaga ako ng pawis. Grabe ba naman yung nilakad na yun? Tapos sobrang sakit pa sa tuhod. Nanginginig na talaga yung tuhod ko. Grabe ka kuya, di mo naman sinabi na ganun kalayo. Parang ayaw ko na nga ding bumalik kasi kung nung pababa nga kami ay grabe ng sakit sa tuhod. Paano pa kaya pagpaakyat na kami? Aba, akala ko tapos na. Meron pa pala, aakyat na pala. Meron pa din, hindi pa rin pala tapos. Tingnan nyo naman guys, ang pagmumukha ko. Grabe, pagod na pagod, pawis na pawis. Pero tawa pa rin ang tawa. Syempre, kailangan natin i-enjoy. Bihira lang naman itong mangyari. Kaya for the go, tawa lang tayo ng tawa kahit ang sakit na sa tuhod. Grabe. Pagtaas nga namin dito ay nakita na namin yung cottage. Tapos madaming tao. Kaya sabi ko ito na talaga yung malapit na talaga. Tapos naririnig ko na rin yung ingay ng falls. Bago nga pala kami guys pumunta dun sa falls, kumain na muna kami. Tapos nagpahinga muna kami saglit kasi nga nanginginig yung tuhod namin. Hindi naman pwedeng maligo agad kami at baka, grabe, baka kami hindi na dun makagalaw. Malunod pa kami. Hala! Kaya guys, payo lang, kung kayo pupunta dito, agapan nyo talaga para masulit nyo kasi Kami, andito pa lang, yung iba nagagayak na sila pa uwi. Ang dami nila. O, siguro kumaga pa lang andito na sila. Tapos ang dami nilang pagkain. Pwedeng pwede naman tayong bumaon ng pagkain. Basta liligpitin lang natin. Tapos ilalagay natin yung mga basura dun sa tamang basurahan. At eto na, ready to langoy-langoy na. Oh my God! Pero bago tayo maglangoy-langoy dyan, kailangan muna natin magsuot ng life vest. Kasi unang-una, hindi ako maalam lumangoy. Tapos ang sabi, sixteen feet daw ang lalim niyan. Tingnan nyo naman guys, tuwang-tuwa. Ang saya ko talaga, grabe. First time ko ma-experience sumuot ng ganyan. Kakainis, kakainis. Ang hirap pag taga-bundok, mukhang bano talaga. Baka tinatawanan nyo na ako, wala akong pake. <laughs> Syempre, hindi pwedeng ako lang may suot na ganun. Dapat siya rin. Kasi nga, baka ito malunod na ako. Baka hanapin ito ng mga magulang niya sa akin. Anong sasabihin ko? Ay, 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 ay. Bakit naman may paganyan? Bakit naman may pagpatali-tali ka pa? Kaya mo naman na mag-isa. Malaki ka na, ha? Tapos binibidyo-video mo pa? So, anong gusto mong ipahiwatig, ha? Wala naman. Ito naman, nagpatali lang eh. Pagkatapos namin maisuot yung life vest, syempre, kailangan lumangoy na agad kami kasi nga hapon na, anong oras na din. Diyos ko naman guys, pagkalamig ng tubig, parang ayaw ko nang tumuloy. Grabing lamig talaga. Mas malamig pa sa relasyon nyo. Hala! Pero totoo talaga guys, sobrang lamig ng tubig. Kaya mas masarap maligo kung tanghaling tapat kasi sobrang init nun. Ngayon kasi hapon na yan, mga three P M na yan eh. Ay di sobrang lamig lalo. Tingnan nyo naman mga langoy aso. <laughs> Hindi maalam maglangoy. Pero alam nyo ba, malamang hindi, sasabihin ko pa lang eh. Hindi talaga ako maalam maglangoy. Ang kaya ko lang gawin ay yung langoy palaka, yung tutulak-tulak ang paa, tapos yung langoy aso. Ay, ewan ko ba, hindi ako natuto. Pero ang lapit lang talaga ng ilog sa amin. Tingnan nyo naman. <laughs> Oy, hala, may naiinggit. Gusto rin mag-swimming, kaso hindi magawa kasi busy sa work. Ay, kawawa. Kita nyo ba yan guys? Di ba sobrang linaw ng tubig? Alam nyo ba, yung bato na yan, akala ko abot talaga yan ng paa ko. Pero hindi, malalim talaga siya. Sadyang napakalinaw lang talaga ng tubig. At yan, natawid na nga pala namin yung tapat. At for the lukso-lukso na kami kasi kailangan kong ma-experience to. Oh my God, I'm so excited. At yan, tatalo na nga si Kuya. Saluhin mo. Wow! Sarap naman ang lukso ni Kuya sa tubig na yan. Well, yan din yung gusto mong gawin dyan. Kaso ano, anong ginagawa mo ngayon? Malamang nanonood. <laughs> Kaya ikaw, wag ka naman puro trabaho. Ano, abay, mag-swimming-swimming ka din. Ay pagkainit baga, pagkabanas, aba naman, time for yourself naman, uy. O, gayahin mo ako, tatalo na, oh, hindi pa maalam lumukso. Ano ba naman yan? Pinapahiya mo naman yung sarili mo. Sorry naman na, ganito eh. Bigla-bigla ba naman akong niyaya? Eh di hindi ako nakapag-practice kung ano dapat yung lukso na gagawin ko at yung mga langoy na gagawin ko, di ba? Oh, shout out sa mga empleyado dyan. Wag puro trabaho, langoy-langoy din. Well, nagsabay nga pala kami dyan tumalon. Gusto sana namin maghawak kamay. Hala, sweet naman talaga.
Ah, ang landi. Pero bawal yun kasi nga minsan daw ay may nahihila, may nauna. Kaya iniiwasan yun para iwas accident na din. Syempre naman, hindi ako papayag na wala akong exposure sa video na to. Ayan, nanay, tatay, tingnan nyo naman lumangoy ang anak ninyo. Nakakaya. Pero okay lang, wala akong pake kung pagtawanan mo ako, at least ako nakakapag-swimming na. Ikaw, kailan ka magsiswimming ha? Ang sarap maligo, guys. Ayaw ko nang umahon kasi nga pag umahon ako, mas mararamdaman ko yung lamig, lamig ng pag-ibig. <laughs> Oh, ay hala, maiwan muna kita at ako'y maglalangoy-langoy pa dini. Bye-bye!